Hello mga ka-viewers, kumusta po kayo? Ngayon po ay mamamasyal tayo dito sa downtown Toronto. Aba, ay bukas na po ang Premier Marathon. Ay wala pa ako nai-upload. Ay yung naman hong araw-araw umulan. Kakaiba nga po itong winter na ito ngayon. Walang snow, hindi kagaya ng mga nagdaan, ang kapal na pag ganito. Eh kung titingnan po natin ang forecast, nasa 18 cm lang po ang magiging snow ngayong January. Kaya asahan po natin mga February na natin mai-enjoy ang makapal na snow. Grabe, ang daming tao dito sa Yonge Street. Ito, parating na po tayo ng Yonge and Dundas. Lagi po ditong maraming tao, lalo na kung summer. Ikutan lang po muna natin itong Dundas Square bago po natin ipagpatuloy ang pamamasyal. Iyan po ang Eaton Center. Binuksan po yan noong 1977. Isa po yan sa tourist attraction dito sa Toronto. Tara, pasok po tayo sa loob ng Eaton. Tingnan po natin yung malaking deer doon. Ayun, ang malaking deer.
Merry Christmas!
Bababa po tayo at titingnan po natin ang napakataas na Christmas tree. Isang baba pa po. Ayan, tanaw na po natin ang Christmas tree. Yung pula na po yun sa dulo. Yan nga ho pala ang pinakamataas na Christmas tree dito sa Toronto. Meron po itong 114 feet tall. Ay, ang taas nga! Tuwing papatak nga po pala ang snow, ay ang Eaton Center ay nagdo-donate ng 500 sa Covenant House, kaya total of 100,000 throughout the season. Ang Covenant House po ay ang siyang pinakamalaking agency dito sa Canada na tumutulong sa mga homeless na kabataan.
Oh.
Sa labas naman po tayo mamamasyal. Yan po ang Old City Hall. Sinimulan po yung gawin noong 1889 na natapos noong 1899. Kaya 10 years po yung ginawa. Ang sandstone po na ginamit dyan ay galing pa sa Credit River Valley. Ang gray stone naman po ay galing sa Orangeville, Ontario. At ang brownstone naman ay galing pa sa probinsya ng New Brunswick. Mukhang may gagawin sila dito sa labas. Susubaybayan natin kung ano pong itatayo nila dyan. Isa nga po pala sa pinakamalaking building yan dito sa Toronto at pinakamalaking civic building sa North America. Tawid po muna tayo para mas makita natin ang harap niya. May pitong palapag nga pala ang building na yan. Yan po ang clock tower. May taas po yung 103.64 meter. Si Edward James Lennox nga po pala ang architect niyan. Sisilipin lang po muna natin ang kabilang gilid ng Old City Hall bago po tayo pumunta sa Nathan Phillips Square. Yan. Yan po ay nirerentahan na lang ngayon ng Court of Justice. Andito na po tayo sa Nathan Phillips Square. Isa po itong urban plaza na nasa harap ng bagong City Hall. Binuksan po ito noong 1965. Dito po ginagawa ang mga exhibits, mga events or festival, kahit po demonstration at Philippine Independence Day. Kaya nga po pala Nathan Phillips Square ang tawag dito ay dahil si Nathan Phillips ay naging mayor noong 1955 hanggang 1962. Pool po siya kapag summer at pag winter naman ay ice rink. Kaya ayan, ang daming nag-ice skating. Panoorin po natin. Madilim na po agad, 4:30 pa lang ng hapon. Yan po ang bagong City Hall. Sinimulan po yung gawin noong 1961 na natapos noong 1965. Ang nagastos po ay 31 million. Naku, sa pera po ngayon ay mga 270 million na.
Yan naman pong Toronto sign ay noong 2015 lang. 760,000 po ang nagastos dyan. At ang LED lights po niyan ay tinatayang nakakapag-create ng nasa 228 million color combination.
Get your hands up, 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 get your hands up.
Yan naman pong Toronto sign ay noong 2015 lang. 760,000 po ang nagastos dyan.
Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up.
Disco Tracks.
Nag-ice skating din nga po pala ako noong mga 2014 hanggang 2016. Pero hindi po dito, sa Harbor. Doon ko rin po tinuruan yung anak kong panganay nung bagong dating siya galing Pilipinas. Mga minsan po papasyal tayo doon. Sasamahan natin mag-ice skating yung anak kong panganay.
Here is Senor Santa Claus. I tell you what I need. I have no got no stocking. I said I might be bed. So please bring me kisses that I can have tonight. To give my senorita something for Christmas time. I don't know what I buy for her. I think I buy her a rose. So she can wear it in her hair. Most everywhere.
One, two, three, four.
Put your hands up, put your hands up. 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 Feliz Navidad.
Disco Tracks.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. From the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Break time po muna dahil andyan na po ang Zamboni para pakinisin ang ice. Pasyalan po natin ang likod ng Toronto sign. Tingnan natin kung anong meron sila doon. Ay, may mga pailaw din.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Aba, at may dragon pa sila.
Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
Ayan, pauwi na po tayo. Sana po nag-enjoy kayo sa panunood. Hanggang sa muli. Bye-bye!